Welcome back dito sa QuizMosa!
Paano ba maging studio player?
Ganito lang yan, Tita Jegs. Kung ikaw ay chismosang kapitbahay, aba, pagkakitaan mo na. Kung ikaw ay 18 to 50 years old at kayang pumunta dito sa studio, eh, pasok ka!
Gumawa ng 3-minute video ng sarili mo, sabihin ang pangalan, edad, motto, at hanash mo sa buhay.
Siyempre, ikwento mo rin kung sino ang mga paborito mong artista, pelikula, TV show at bakit ay ikaw ay isang certified chismosang kapitbahay.
Ipadala ang video sa quizmosa.tv5@gmail.com. Abangan ang tawag ng Quizmosa staff.
Yes, nakita mo, naging chismosa lang. Pwede ka pang manalo ng 50,000 pesos, SSS. Kaya, sali na! Back to you, Mama Ogs!
Maraming salamat! Jackpot round na ito, Kitkat. Kinakabahan ka ba?
Oo. <laughs> At saka sakit yung kamay ko.
Alam mo, sa mga game shows talaga, si Kitkat laging nananalo.
<laughs> Yan.
Dito ka namin nahamunin sa Quizmosa kung tuloy-tuloy ang iyong...
Pagkapanalo. <laughs>
Yes. O, alam mo na ha. So, sa ating jackpot round, ito ang Push Mo Na Yan! Isang tanong lamang ito, worth 30,000 pesos, SSS. Pero huwag kang mag-alala, ha? Naku, meron tayong tatlong tulongges dyan na talagang tutulong sa'yo para mag-guess sa mga tanong natin.
Okay.
At isa lang naman yung tanong natin. Pero, Quizmates, ano ba ang ganap?
Ang una nating tulongges ay, Tulong Kapitbahay! Tatawag ka sa isang chismosa mong kapitbahay na feeling mo makakatulong sa'yo. Ano ba ang ating ikalawang tulongges, Ton?
Of course, ang ating pangalawang tulongges ay... Siya po! Siya po! At Kitkat, nakita mo naman, napaka-serious yung tatlong yan. Dahil sila ang ating tatlong serious citizen. Lalo na tong isa, oh, galit na galit kasi 0 ang points niyan. Ayan, ayan, galit na galit yan. Kaya, pero pipili ka ng isa sa kanila kung sino sa tingin mong makakatulong sa'yo masagot yung tanong later. Kid?
At eto naman ang iyong last to longest, ang isearch mo na yan. Dali, pwede mong isearch ang sagot sa internet pero isa lang sa dalawang computer ang may internet connection. Okay, dapat huling to longest mo na ito pag nagamit mo na ang tulong kapitbahay at siya po, siya po. Kaya naman, back to you, Mama Ogs.
Salamat, Quizmates! Dito nga sa jackpot round, meron kang 60 seconds, Kitkat, para gamitin ang lahat ng tulongges mo or isa lamang dyan sa tatlo. Eh, diskarte mo na. Basta pag-feel mo na hindi ka naman matutulungan ng iyong tulongges, eh, sabihin mo, stop the clock!
Ganon, di ba?
Stop the clock! Ganon.
Parang tilaok ng manok. Stop the clock!
Stop the clock!
Clock, clock, clock! Ayan. Siyempre, kasi natitira mong segundo, magagamit mo pa yan sa ating ibang tulongges. So, pag mali naman ang iyong sagot, ang 20,000 mo kanina ay hindi madaragdagan ng 30,000. Pero kung tama naman, o ipa-plus-plus mo yan, 50,000 pesos, pesos, pesos! Kaya, Kitkat, carry mo na ba? Na i-push mo na yan?
Stop the clock!
Ay, wala pang tulongges.
Ay, wala pa ba? Wala pa ba? <laughs> Carry na!
Ipupush na ba natin?
Push!
Eto na ang iyong jackpot question. Sinong celebrity ang nag-post recently ng birthday hugot na "I don't need anyone but myself and no one can save me but me"? Masasagot mo na ba o gagamit ka ng tulongges?
Tulongges.
Tulongges.
Sa.
Ayan. Anong tulongges ang gusto mong gamitin, Kitkat? Tulong, kapitbahay! O, siya po, siya po.
Tulong kapitbahay! Ganyan, ganyan.
Ayan, ayan. Ang lakas sa sigaw mo, baka naririnig ka na noon, ha?
Ganon.
Oo, may tatawagan tayo dito. Sino ba itong tatawagan natin, Kitkat?
Ay, ang aking chismosang-chismosang si Mars Jaiho.
Oh, si Jaiho. Sige, tawagan na natin si Jaiho. Tingnan natin kung matutulungan ka. Hello?
Hello!
Hi, Jaiho!
Hi, Papa Oz! Congratulations!
Oh, salamat, pero gustong humingi ng tulong sa'yo si Kitkat dito sa ating jackpot round.
Hi, Ate Kitkat!
Ah, kaya wag mo siyang ipagkakanulo, ha?
<laughs> Siyempre naman, of course, Ate Kitkat is one of my lottie cakes in terms of comedy and kapatid ko yan sa isang ini-endorse naming beauty product.
Yes, ayan. O, eto na, Kitkat. Magsisimula ang timer pagbasa mo ng tanong. And time starts now!
Jaiho, sinong celebrity ang nag-post sa birthday hugot na "I don't need anyone but myself and no one can save me but me"?
Ate, ulit yung sisimula, medyo malabo.
Sinong celebrity ang nag-post ng hugot na "I don't need anyone but myself and no one can save me but me"?
Sarah Lahbati. Sarah Lahbati, ate.
Oh, sure ka? Sure?
Sure na sure ako, Sarah Lahbati, pahayag niya yan.
Thank you, Mars! Stop the clock!
Oh, stop the clock. Uy, meron ka pang 29, no?
Yes.
Taray!
Ang isinagot ni Jaiho ay Sarah Lahbati. Naniniwala ka ba?
Naniniwala ako, pero gusto ko pa talaga makasiguro.
Aba, gusto pang makasiguro, talagang gusto mong sagarin, ha?
Yes.
Ilang segundo na lamang to? 29 seconds.
Uh-uh.
Okay, so gagamitin mo na ang iyong tulongges na.
Ang? Yes. Oh.
Siya po, siya po. Sino dyan?
Siya po! Siya po! Siya po! Si Tart! Siya po!
Si Tart! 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 At parang gustong gumanti ni Tart kasi natalo mo sila. Oo, parang this time ipagkakanulo ka. Babasahin mo pa kay Tart ang katanungan.
Babasahin ko pa. Kailangan ko pang basahin.
Oh, so 29 seconds na lang ang nalalabi sa'yo.
Okay.
So time starts. Pagbasa mo ng tanong and your timer starts now!
Mars, sino celebrity? I don't need anyone but myself and no one can save me but me.
Okay ako sa Sarah Lahbati.
Oh, Sarah Lahbati. Stop the clock!
Stop the clock. Aba. So okay na to, 22 natira sa'yo. Oo.
Oh.
Ba yan?
Ha?
Baka convertible to cash yan, 22 po. Hindi ba?
<laughs> Oh, <laughs> peso lang, 22 pesos.
<laughs> Oo nga. <laughs>
Oo, ayan. Oh, Kitkat. Tandaan mo ha, meron ka pang isa. Oo, dyan sa ating computer, yung isa dyan naputulan ng internet connection.
Okay.
Yung isa meron, yung isa wala. Kung gusto mo pang makasiguro, meron ka pang 22 seconds.
Okay.
Gagamitin mo ba?
Gagamitin ko ang internet.
Gagamitin mo ang internet.
Okay.
Kung gagamitin mo ang internet, tandaan mo ha, 22 seconds na lang.
Okay.
At kailangan mahanap mo dyan ang sagot sa internet.
Okay.
At sana may connection.
Oo nga eh. <laughs>
So, and your 22 seconds start now!
Ay, mabagal. Mabagal mag-ano.
Ay, oh, nakakuha ng net. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ba't wala? <laughs> Ah! Stop the clock! Okay na!
Okay ka na.
<laughs> Oo.
Aba, nagamit mo yung tatlo.
Okay.
So, ano na ang iyong kasagutan ngayon?
Oo. Siyempre, naniniwala ako kay Mars Jaiho. Thank you. At kay Mars Tart. Ang sagot ko ay Sarah Lahbati.
Sarah Lahbati, sure ka na ba dyan?
Sure na.
Ayan, carry mo na yan.
Carry.
Carry, ayan. So, kung carry mo na yan, push mo na yan. Sarah Lahbati. Tama kaya ang kasagutan ni Kitkat? Uuwi ba siya na may bit-bit na 50,000 pesos SOS?